Good morning, guys. Papasok na ako sa trabaho. Kahapon nag-exam kami kahapon. Ngayon papasok na naman. Yan. Itong bus ito para sa Ma'aden. Yung sa kabila para sa Aramco. Punta ng Aramco, yung isa papunta ng Ma'aden. Naghiwalay sila. Yan. Papasok na naman. Go. Maaga pa kasi yung ibang kasama ko wala pa. Yan. Punta ko sa bus. Sakyan. Kung saan yung bakante dito. Yan, ito, Pilipino ito eh. Pilipino yan. Dalawa. Guys, nandito yung bus. Guys, pupunta na ako. Bye-bye.